Lamang yan ano, mga kaibigan, sa talaga nga namang mga kaabang-abang na kaganapan sa episode 27 ng What's Wrong with Secretary Kim. At dito nga nanaisin nito ni na Robert at Carlota na personal nilang makaharap at makausap si Troy Sebastian. Dito sinabi nga ni Robert kay Troy na magpapaunlak umano siya ng isang interview. Subalit kapalit noon ay ang pananahimik na nito at hindi na paghalungkat pa sa madilim na naging kahapon ng kanyang pamilya, ang patungkol nga sa kidnapping case noon. Bukod pa riyan ay nagawa nga rin mismo nito ni BMC na kausapin si Troy at ang una nga niyang bunga dito umano ay naroon siya hindi para sa kanyang sariling pamilya. Bagkus makikiusap siya dito at kakausapin niya itong si Troy ay para sa kapakanan ni Secretary Kim. Tila ba'y nakakaloko naman siya dito na sinagot ni Troy at sinabing napaka-protective mo naman or mapag-alaga ka naman yata masyado sa mga staff mo. At matapang nga dito ang naging kasagutan ni BMC at sinabing hindi niya umano basta-basta lamang staff si Secretary Kim, bagkus ay girlfriend niya ito. At mula nga sa gusali ng Prime Alpha, dito ay ninais ni Brandon na lumabas sila ni Secretary Kim upang siguro ay mag-lunch or mag-snacks. At sa mga oras nga na hinahawakan ni Brandon ang kamay ni Secretary Kim is nahiya ang dalaga. Tinanggal niya ito at sinabing huwag maraming tao, nakakahiya. Na mga oras na yun ay parang nawinda nga itong si BMC. Parang hindi niya ikinatuwa na parang ikinakahiya siya ni Secretary Kim. So ilan lamang yan ano, mga kakimpaw niyan sa talaga nga namang mga kaabang-abang na kaganapan dito sa What's Wrong with Secretary Kim. Ang buong episode 27 nga po pala ay mapapanood nyo madaling araw ng Lunes. Muli po maraming maraming salamat. Lagi po kayong mag-iingat. God bless you all. Bye!